Wala na.
Ay si ano, si Ate Ana nagtutuyo pa. Sa ibaba.
Si Kumaring Chuling ay mahina na rin eh, matanda na.
Ano?
Kain na tayo, almusal.
Kumaring Chuling ay ano na, 87 na.
Usapang ano to, sinauna.
Matanda yun sa akin.
Usapang sinauna.
Sabi ni Inay, ang kilo
Dati ang tutuyo.
Usapan ng magmanugang na makulitan.
daw. Ang kilo daw nito yung 150. Ano nito, malulutong. Dapat yung malutong nito, yung yun, malulutong.
Ano luluto ni Kayla?
Nagluluto ng baon. Baon. Ay, hindi na makakapagluto mamaya.
Ano ba ang ulam?
Bukas na tayo magluluto. Babalik siya sa hapon.
<laughs> Wala na sila. <laughs> Wala na si Alice at si Dailan.
Ay, hindi naman nga makakaluto ngayon at mapaalis din mamaya. Ay, paalis din mga mamayang gabi.
Mananggal na
Ang alis nila ay gabi.
Alis nga ay gabi. 3 araw daw doon.
Ay, pag humirit pa, di anim. Oh.
Webes daw ang dating nila.
Malayo. Saan sila pupunta?
Sa Palawan ah.
Aba, malayo yun.
Oo nga sinaalis ah.
Webes.
Tawa, may aeroplano sila?
Oo, abay, hirap na sumulwang diya sa umpisa mo, diya sa bara, lalanguin mo na.
Barko?
Ay, sabi niya, Inan, oy, dito ka sa Palapiske.
Wala akong barko. Siguro kay kasama na rin ninyo sinda Ajoy pag-alis mamayang gabi, ano.
Lalanguin na natin hanggang Coron. Pagsisid natin, ang labas natin ay sa ano, sa Coron.
Siguro kasabay na yan.
Ay, anong oras nang umpisa ng sisid? Madaling araw, alauna. <laughs> Yung unang flight, <laughs> alauna. Yung pangalawang flight, alas 3 ang sisid. <laughs> Para magdating doon sa Coron.
Siguro sabay-sabay na rin niya ihahatid ni G-Lord.
<laughs> Pag-alis.
Maaari ba kayong yung dalawa lang ihahatid bago hahatid?
Wala silang alam. Kinukuha ng camera.
Babalikan uli, kada oras, babalik.
Ang
Eh,
Ay
usapan ng
siguro, ay,
pag
magbianan.
sama-sama na yung pamay nila.
babalikan nga ni G-Lord. Pagka hatid ng dalawa, hindi pa pa-flight, bago babalikan, hatid uli ng gabi.
Matigas pala ito. Hindi kaya ng
<laughs> Ay tatlong
Sama-sama na
aso.
balik.
Kaya itong kagatin ng aso mo?
siguro yan, babalik.
Yan, ang ano yan, malutong.
Pabalik-balik.
Ito na lang itong ano, alis, pandesal.
Kaya mo nung pan.
Ay ano yan, pang ano namin, pang kape.
Biscuit yan, matigas.
Matigas yan. Kuya Sito ay
Sige, inay, magkwento ka pa na magkwento, inay. Wala akong alam.
pasawsaw sa kape.
Kumuha ba kasi tiya mo ng biskutso?
Kinukuha ko kayo ng camera.
Hindi na kuha.
Sari-saring kwento na yan.
Marami pang biskutso, eh hindi naman na ano PST.
Luto mo.
Lalagyan na lang isang upuan, kuya. Magkano tayo dun?
Lalagay natin ito dito. Ate, di ata kumain ito.
Inay, ano pa ang kwento mo?
Anong ulam natin? Ay, sa likod yan, kuya, sa likod.
Kaya tanong doon sa...
Lalagay tayo ng upuan isa.
Gutom si Blaster.
Hmm?
Gutom?
O na.
Yata kumain kagabi. Eh, tama na.
Kasya yung anim.
Nakarami na.
Sakto yung anim. Sakto yung anim.
Ito bang pinagkukwentuhan yung tuyo na ito? Pinagtatalunan nyo? Ano bang pangalan ng tuyo na yan?
Pwede kaya di tao aso.
Huh? Ito naman, oh, lagi naka-ano to, nakaipal, oh. Hoy, ano gaya, kakain kang tuyo? Kain tayo. Kain po tayo. Kain po pati ang aming dugi, kakain din.
Nana!
Nakamasid din sa pagkain, mga dugi. Breakfast, breakfast meal. Ano, nasa na yung mga nag-uusap na yun? Maigib na ng mineral.
Ay, naku, alis ako. Kadibit dyan, baka kay siritan niya ng ihi.
<laughs> Naihi. Ang bibi, bawal ito sa iyo. Bawal sa itong ano.
Tako mo talaga, kuya.
Bawal, bawal sa iyo ang isda. Breakfast po tayo, mga kamshi Mars.
Bawal na lulusot ako. Kahit na kami.
Paalis na yung ano, oh, Batanggenyo namin na maingay. <laughs> Tahimik na ang paligid. Tahimik na, wala nang katalunan si Mother Lily.
Ah, gusto mo pa? Gusto po ni Blaster.
Wala nang katalunan si Mother Lily.
Saka muna.
Ay, naiingit si Blaster.
Punta muna ako.
Gusto pa tinapay. Ah. Di!
Ano naman ngayon? Linggo.
Ano matigas?
Linggo. Ha? <clears throat> Linggo.
Magtalo muna kayo ni Inay dyan, usapan yung kwentong barbero.
Ay! Ah!
Ano kwentong barbero nyo manugang, biyanan?
Kaya talalagyan yung tubig. Hindi ako makapag-upload ng ano eh.
Yan ang epekto ng bagyo, oh. Epekto ng bagyo, kwentuhan daw.
<coughs> So kaya pwede tawagan PLDT.
Walang internet.
Gagawa pa ako dito sa taas ng may hapon. Lagay ng dito.
Ito na ba yung handaan ni Kayla? Pansit.
Nay, ang posporo mo siguro.
Bukas ako magluluto. Spaghetti.
Are, oh. Are. Ay, ano pa yung ali?
Tama ng spaghetti. Makaraos ng birthday.
Mamaya na.
Ano?
Ano?
Di na.
Yun na ba yun?
Tama bawasan. Basahan lang na yung nakasampay dun.
Ito, oh. Hindi pa yan basa. Ito, oh, alis ang mga posporo dito.
Ha.
Ano ito pwede?
Oh,
Ano, hindi na basa yung mga ano na yun?
Basahan?
Yung mga damo, tuyo na.
Hindi.
Okay lang yung basahan na yan. Sa mga aso ko lang yung basahan. Mother, di ka makapagpupo ah.
Hmm?
Wala tayong pupo live ngayon.
Hindi na nakakapag ano, walang service. Ano.
Walang internet. Nakamasid na nakamasid. Starlight. Ano ba yan? Nay, masama ka sa Palawan?
Ha?
Masama po kayo sa Palawan?
Ayoko nga, pinipilit nga ako ni Ajoy, kahit papuntang Taiwan.
Wow.
Kay mamaya ako'y tumirik pa doon, kayo ay...
Bakit ka titirik? Mo? Ang bilib sa sarili, walang bilib kay Lord. Kuha na kita ang passport. Kuha ang passport.
Ang papuntang Taiwan naman walang... Ay, papuntang Palawan walang passport.
Meron!
Wala daw.
May dala! Kailangan ng aeroplano.
Wala.
Sabi ni Alice ah.
Sabi lang yan, may passport si Alice ah.
Wala namang passport si Alice.
Meron.
Wala, sabi ni Ajoy, wala.
Joke time. It's joke time.
Pag sa malayo na. Sa Taiwan.
Ganito po kami dito sa bahay, maliligalig.
Taiwan.
Kasi po ang mahina ang signal ng tainga ni inay. Si Kabade naman sobrang lakas ng bunganga. Ala eh, Batanggenyo.
Ate, ayos yung nakuha ni Inat na bahay sa Taiwan.
Batanggenyo
Di ba siya ay pioneer na? Dapat siya ay naka-dorm.